Alam mo, pag nakita ko to si Abante, grabe. <laughs> Natatawa lang ako. Tapos may sabi pa siya dito ha. Magkano ba ang pundong nakuha ni Congressman Pulong Duterte nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Wow, nagtanong. Nagtanong ang isang hindi nanalo. Pero umupo pa rin, makapal ang mukha. So sinagot naman siya ngayon ni Baste. Transparent naman yung DPWH at yung kapatid ko, kung gusto talaga nilang tignan, wala kaming problema niya dyan. Kayo yung may problema. Tignan nyo yung mga sarili nyo. <laughs> O, di ba? <laughs> Correct. Tama. Tignan nyo yung mga sarili nyo. Katulad mo, Abante. Tignan mo yung sarili mo. Ang kapal ng mukha mo. Nandiyan ka. Hindi ka naman nanalo. Ewan ko ba kung bakit ka pinayagan at iba na talaga yung Pilipinas. Hindi ko alam kung sino talaga ang masusunod. Dahil hindi ka naman binoto, pero ikaw yung umupo. Wala namang runner-up eh. Yun ang pagkakaalam ko ha. Kayo lang. Kayo lang yun sa history ng Pilipinas ang gumawa nun. Ang kapal talaga ng mukha mo. Bastos ka talaga. Sobrang bastos.